What's up mga kabahay? Nandito naman ako ngayon sa job site. Ito yung bahay na bago naman namin na project pag-installa ng aircon. Yan, ito yung ground floor area, napakalaki. Palasyo. Yan. Lahat na aircon dito yung ilalagay namin yung duct split. Yan. Napakalaki yung ground floor. Basement to penthouse yung bahay na to. Yan. Ang daming aircon yung i-install namin dito. Yan. Yan. So ground floor pa lang, ganito na siya kalaki. Yan ang yung sample nila sa design na ilalagay nila dyan. Oh. Yung bintana. Oh. Yan oh. Napakalak, napakalawak na bahay ito. Yan. Yan. Ito yung kwarto. Tapos ito, pangalawa. So ito yung kwarto sa ground floor, dalawang kwarto. Ito yung malaking kwarto dito. Yung, yung machine namin dito namin ilalagay yan sa loob. Yan dito. Yan, nakaabang na rin yung mga water pipe. So pupunta tayo sa basement. Yung basement nito napakalawak din. Grabe yung bahay na to. So ito naman yung basement area mga kabahay. Yan. Ganito din kalawak yung basement no. Hmm. Nalagyan na rin nila ng tiles yung wall. So dito yung ilalagay namin na aircon dito sa basement sa mga kwarto. Bali window, window type kasi may, may problema yung paglalagyan dyan ng outdoor machine. So window na lang i-install dito. Ayan. Ito yung kusina niya. Tapos ito storage siya dito sa basement. Ayan. Tapos ito yung pinaka hall, hall area. Yan. Tapos may kwarto dito.
Yan. Window A C din ilalagay namin dito. Ito yung kwarto ng housemate niya. Yan. Ito yung toilet. Hmm. Tapos ito, kwarto din to. Ito, yung lalaki. Window A C din yung i-install namin dyan. Tapos dito, window din. Yan. Nakaabang na rin yung butas na yan para yan sa paglalagyan. Tapos dito, ganun din. Yan. Nakaabang na rin yan yung butas. Tapos yun dito sa hall area, floor standing yung ilalagay namin na tatlong pirasong five tonner. Yan. Ito, nakaabang na yung mga pipe para sa A C. Saka yung drainage pipe papunta dun sa labas yan. Yan. So ganito kalawak yung basement niya. Pupunta naman tayo ng uh, first floor mga kabahay. Ito naman mga kabahay yung first floor. Ito yung hall area. Yan. Duct split din yung lalagay namin dito lahat. Hmm, lahat malawak. Tapos ito yung pantry dito sa first floor area. <clears throat> At ito yung unang kwarto. Yan. So duct split lahat yung ilalagay namin dito. Ito yung pangalawang kwarto. Yan. Yung mga machine namin na ilalagay dyan sa loob ng toilet. So dito sa parte na to, dalawang kwarto lang. Tapos dito, dalawa din. Apat na, apat lang na kwarto sa ganito kalaking hall, uh, first floor area. Yan. Ito yung pangatlo. Yan. Ito yung master bedroom. Yan. Tapos ito yung dress, dressing room niya. Saka yung toilet. So dito yan nakakuha yung mga machine na i-install namin.
So ito yun naman yung kabuuan na view ng first floor mga kabahay. Napakalawak. Yung, yung labas niya pala, yan, oh, marmol lahat yan paikot yung nakalagay. So pupunta tayo ng penthouse. Ito naman mga kabahay yung penthouse area. Lahat dito wall split na yung i-install namin. Dito sa hall area dalawa. Ayan. Isa doon, isa dito. Tapos dito dalawa. Ito yung sitting area niya dito sa penthouse. Para sa kwarto na to na dalawa. Yan. Yan ang dress, dressing room niya. Ito yung bedroom. So sa kabila mayroon din. Ito rin, napakalaki din. So wall split din nilalagay namin dito. Yan. Ito yung sitting area para sa bedroom na to. Ito. Yan. Napakalaking bedroom to. Tapos dito yung dressing room niya. Saka toilet. Kasi dito sa kanila, halimbawa ito yung bedroom niya, yung mag-stay dito, ito naman yung sitting area niya para lalagyan ng salasit saka T V. Yan. So ito yung kabuuan na view mga kabahay ng penthouse. Ayan, kamag-anak din yan, kapatid. So gagawin din namin yung aircon dyan. Yan. So hanggang dito na naman tayo mga kabahay.